Puspusan na ang pamamahagi ng tulong sa mga biktima ng lindol sa Surigao del Sur. Bukod sa tulong pinansyal, magkakaroon rin ng psychosocial intervention para sa mga residenteng nagka-trauma. Nasa linya po ng telepono si Jason Amisola. Jason?
Yes, Dayan, inisyal nang nakatanggap ng tulong pinansyal ang ilang mga naapektuhang residente dito sa Surigao del Sur. Kanina ngang alas dos ng hapon ay isinagawa ang isang ceremonial cash payout sa mga residenteng naapektuhan ng magnitude seven point four na lindol sa loob mismo ng provincial capital sa Tandag City, Surigao del Sur. Ito ay pinangunahan mismo ni D S W D Secretary Rex Gatchalian kasama ang ibang mga ehekutibo ng nasabing probinsya. Anya ng sekretarya, may five thousand pesos cash assistance na matatanggap ang mga individual na totally damaged ang bahay, habang three thousand pesos naman para sa mga partially damaged. Ito ay mula sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S program ng D S W D. Maliban sa cash assistance, mayroon din silang gagawing psychosocial intervention para sa mga natrauma na residente. Sa situational briefing kagabi sa Camp Aguinaldo kasama si D N D Secretary Gilbert Teodoro, mayroong five hundred twenty-nine na mga pamilya o two thousand six hundred forty-seven na individual ang apektado sa nangyaring malakas na paglindol. Dayan, nakahanda na rin ang seventy thousand na mga food packs ng D S W D na itinakdang ibibigay sa mga apektadong pamilya dito sa Surigao del Sur. At yan na muna ang latest mula rito sa Surigao del Sur. Jason Amisola para sa Bayan.
King mag-ingat dyan. Maraming salamat sa ulat, Jason Amisola.